Ah, good evening po mga mahal na kababayan. So ito po, ang video po natin ay patungkol po sa isang pari. Ano po? Pari na nagpakita ng kanyang attitude doon po sa kababayan po natin na nagtitinda, parang nagtitinda ng gulay sa loob ata ng simbahan o sa labas. Hindi po natin maintindihan kung sa loob, parang sa loob po ito eh, kasi pinapalabas. So para mas maintindihan po ninyo, kayo na po ang bahalang humusga kung yung ginawa ni Father is tama po ba o mali. Ano po? At kung yung actuation niya bilang pare is uh, kapuri-puri pa o hindi. Yun lang naman po. So kayo na pong bahalang humusga. Ito po.
Karapatan kami.
Ayun nga po, Father, nagtitinda lang naman po kami.
Doon kayo sa labas. Sa labas. Sa labas.
Bakit naman po ganun? Matagal na po kami dito nagtitinda.
Sa labas.
Huwag naman po sana ganyan.
Sa labas. Lalabas o hindi? Papalabas kayo. Wala akong pakialam. Sige, labas. Hindi. Wala akong pakialam kung matagal na. Labas!
Kayo lang naman po.
Wala akong pakialam. Labas! Tumawag kayo ng mga maglalabas ito. Kanina ko pa umaga sinabi ang wala dito sa loob. Labas! Wala akong pakialam. Labas! Labas! Lalabas kayo hindi. O hindi. Amin ito, may karapatan kami.
Ayun nga po, Father, nagtitinda lang naman po kami.
Doon kayo sa labas. Sa labas. Sa labas.
Bakit naman po ganun? Matagal na po kami dito nagtitinda.
Sa labas.
Huwag naman po sana ganyan.
Sa labas. Lalabas o hindi? Papalabas kayo. Wala akong pakialam. Sige, labas. Hindi. Wala akong pakialam kung matagal na. Labas!
Kayo lang naman po.
Wala akong pakialam. Labas! Tumawag kayo ng mga maglalabas ito. Kanina ko pa umaga sinabi ang wala dito sa loob. Labas! Wala akong pakialam. Labas! Labas! Lalabas kayo hindi. O hindi.
So okay po mga mahal na kababayan. So kayo na po ang uh, bahalang humusga kung yung pagpapalabas ba ni Father ay ano, yung kapuri-puri o kasi dito napapansin niyo po nito sa ano sa video, medyo kalmado pa yung babaeng nagtitinda kaysa kay Father. Parang ano eh, parang hina-high blood na po itong si Father. Diba? Ayan, nakasuot pa naman siya ng, ang tawag diyan, sutana ang tawag ba diyan? Ayan, sutana. Hindi lang natin alam kung talagang ano, nagkainitan kanina isang pare, vendor na nagbebenta. Diba? Ayan o, nagbebenta ng gulay yata yan eh.
Sa loob ng compound. Ayon sa ilang mga nakasaksi sa pangyayari, kaninang umaga pa daw sila sinasabihan ng pari na bawal magtinda sa compound ng simbahan nila. Hirap sa karamihan ng Pilipino, walang disiplina kapag sinasa, sinasabing bawal, huwag nyo na ipag, ipagpilitan na kayo ang tama. That was announced ahead of time na bawal magtinda sa church premises. Pero matigas daw kasi ang mukha ng mga miyembro nilang tindera ng palaspas. Tapos daw kapag pinapagalitan na sila, sila pa daw itong mga biktima. Ayon naman sa kumuha ng video, kahit na daw ganon, ipinapalagay daw natin na mali ang mga vendor, alalahanin din sana nila na pari sila at kahit na ganoon ang mga vendor, dapat hindi naman sila ganon-ganon lang kung pagalitan at sigawan ng, isalagang, ng isang alagad ng Diyos. Nakakabigla lang daw na ganoon na lang ang galit sa kanila ng pari. O, di ba? So kayo na po ang bahalang magbigay ng reaksyon, mga mahal na kababayan. Tama po ba ang actuation ni Father sa pagpapaalis niya sa mga miyembro? Mismo, miyembro nila yan ha. Karelihiyon po nila yan. Katoliko. Nagtitinda kasi ng palaspas. Yung palaspas po, hindi pala gulay mga mahal na kababayan. Palaspas. Yung, yung, ano, yung dahon po yan ng niyog. Dahon ng niyog or buri ata yan. Tapos pinabibindisyonan sa pari mismo. Bi-, doon nagbibinta sa, sa may, uh, sa loob ng compound ng simbahan. Para siguro lahat ng sumisimba sa kanila, bibili doon at yun na nga, bibili sa kanila at pabibindisyonan. So kayo na po ang bahala ang mag-ano kung yan ba ay tama ba ang actuation na ginawa ni Father o mali ang ginawa niya sa pagtaboy. Kasi may kasalanan naman daw itong vendor, kaya nang umaga pa pinapaalis, ayaw pa rin umalis. Pero ayun, nabasa nga ta-, nabasa natin, nagulat ang lahat dahil sa ginawang pagtaboy ng pari at yung ipinakitang attitude mismo ng alagad ng Diyos na walang kahinahunan. Mas mahinahon pa yung tindera kaysa pari. So kayo na lang po muna ang bahalang humusga. Wala po tayong inaano po dito ha. So shout out na lang po sa inyong lahat at sana manatili po ang kapayapaan po sa atin, sa mga puso natin. Di po ba? Sa mga puso, sa bansa natin, at higit sa lahat, sa buong mundo. Sana maging payapa po tayo. Huwag agad padadala sa galit, di ba? Sa galit. Tapos sa ano na, sa bugso ng damdamin. Kasi minsan ang bugso ng damdamin, delikado po yan.
Nakakagawa tayo ng mali na kahit alam nating mali, nagagawa natin dahil sa bugso ng damdamin. O kagaya nitong kay pare, kay, kay pare, kay father. Diba? Yung pinapagalitan niya, miyembro mismo niya. Katolika, relihiyon po niya yan. Sigurado po yan. Wala naman kasing ibang relihiyon na magtitinda dyan ng palaspas sa compound po ng kanilang church. Ang nagtitinda naman talaga ng palaspas, yung karelihiyon po nila. Kasi yun ang paniniwala nila. Pero tingnan nyo po ang inasta ng pare na yon. Kapuri-puri po ba o nakaka-discourage? Kaya na pong bahalang humusga. Kung kayo kaya ang, ang gano'n na nagtitinda tapos tinaboy kayo na parang <laughs> aso, umalis, alis, alis kayo dyan. Alis! O, di, pinagsisigawan, nagsisigaw pa. Ano kaya ang mararamdaman mo? So, tapos, ano kaya ang pakiramdam din na ikaw alagad ka ng Diyos? Natuloy nga pa daw na alagad ka ng Diyos. Ha? Daw lang. Di ba? Hindi natin alam kung talagang alagad ng Diyos. Kasi yung pinakita ni, ni Father, hindi yun ang isipin nyo, si Kristo nga, eh, di ba? Si Kristo hinagupit, uh, sinugatan, kinoronahan ng koronang tinik, pero never nagsisigaw ng ganun. Di ba? Ipinanalangin pa ni Kristo ang mga gumawa sa kanila ng masama, sa kanya ng masama. Di ba? Tingnan nyo, naka, nakasuot pa si Father ng pula. Di ba? Pula na. Dati ang sinusuot ng mga pare, puti ata eh. Kasi naihalintulad sila sa tupa, tupang puti. Ngayon, pula na. Nagbago na siguro ang kulay ng tupa. Naging pula na. Di ba? Madugo. So hanggang dito na lang muna. Kayo na po muna, kayo, kayo na po ang bahalang humusga. Maraming salamat po.